Lang sa inyo kung anong sakit ng anak ko. Kasi 4 days nang nilalagnat, 4 days na nilalagnat. Kasi sa 4 days na yon, siyempre kabado na kami. Eh, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ito yung bunso ko. Day 4. Day 4 na kasi nag-aalala na ako na ano, kung anong sakit kasi nilalagnat, tapos nawala nakarang araw, tapos nilagnat uli. Ngayon okay na siya, tulog. Ka-uwi lang namin galing ng ano, hospital. May kulani. Kulani yung ano niya. Yung dito niya sa sipon. Sa sipon. Kaya eto guys nakainom na ng gamot. Yung kuya ko, magaling na. Ngayon wala na siya lagnat. Wala na lagnat si Bunso. Kaya huwag nating istorbohin kasi natutulog. Ito lang. Namo lang yung ano, yung sipon. Kaya guys, namo yung sipon. Kasi inuubo pa siya ngayon. Kaya ngayon, pininom siyang gamot para ano, ba magising. Pininom siyang gamot. Ayun, nakatulog. Kasi yung gamot sa kanya, ang bawal sa kanya yung mamantika. Mamantika daw, sabi ni Doc. Mamantika, yung ventilador kailangan hindi siya naka-steady pero hindi naman nakatapat kay Bunso yung ventilador. Kaya ano, kaya pala ay mawala-wala yung ano niya, yung lagnat niya. Ayun pala, nagkaroon pala ito sa sipon. Kasi uso ngayon guys eh, yung sakit ngayon eh. Mga classmate niya nagkasakit din eh. Kaya ano, ilang araw, 1 week sila, isa-sanitize daw yung ano, yung paaralan nila kasi marami nagkasakit na ibang pneumonia, napabayaan. Pneumonia yung sakit, tapos may hika yung mga bata. Iba na kasi klima ngayon guys. Kaya ano, mga bata ngayon mabilis magkasakit. O, kuya ko nga nagkasakit. Ayan, dalawa sila nagkasakit ngayon. Ngayon magaling na siya ngayon. Ito na tinutukan ko si Bunso, eh bata pa. Eh buti naman hindi siya napunta sa Sa dengue, hindi naman siya na dengue kasi ano naman siya, naka ano naman, pag pumapasok lagi namin tinitignan, hindi naman siya nasa sulok, nandun lang siya sa may bungad, sa may pintuan. Kasi yung school nila, katabi yung center, eh center ng mga bata. Eh siguro, ano, oh, maraming may, kasi mga nagpapacheck, may mga sakit eh. Eh katabi lang naman nila ng pinto, magkadikit ng pinto, di ba? Di ba guys yung ano niya, yung pintuan nila. Kaya mga tumatakbo na marami nagkakasakit, mga bata din. Ito 4 days and 4 days na nilagnat, 4 days na nilagnat. Kaya binabantayan namin. Madaling araw, I ng I guys, I na I siya. Kasi pinapainom namin ng tubig, lagi namin pinapainom ng tubig. Kaya I na I. Buti wala, ano, sunod daw, papa-x-ray daw. Pagka hindi pa nawala daw yung ubo, papa-x-ray na daw si Bunso. Kaya naantabayanan namin. Sana mawala na yung ubo niya. Pero nakaraan, ubo siya ng ubo. Pero ngayon, hindi na siya. Oh. Kahit natutulog siya, natutulog, ubo pa rin na ubo. Tapos tayo ng tayo, gano'n. Tapos lagi na naginip. Ngayon yung pinainom na gamot, mabisa. Oh. Ayan. Tahimik na siya kung matulog. Ayan. Kaso hindi siya nakakakain guys dahil nga siguro sa tonsil niya, sa ano niya, lalamunan niya. Kaya hindi siya nakakakain. Mild lang, bawal sa kanya yung noodles, bawal sa kanya yung mantika. Ayun. Kaya kailangan laging sabaw na fish yan, fish na sabaw. Tinolang manok yan. Oh. Hindi naman gano'ng mantika. Ay, si kuya kumakain na, malakas na kumain.